Mo, sir, ha. Mahuli na yung maliliit.
Masakit eh, pag nadadagil.
Ipupudpurin ko po yung haba, ha.
Hmm.
Sabi niyo po pag masakit kasi sobrang kapal na to. Medyo ditiin ko. Parang nagkapunggos na din yan, sir, eh. Kaya pala. Hmm. Sakit, sir.
Sige, tuloy mo lang.
Di, ayoko din na ano.
Nandito na eh.
Ayoko din na dumugo. Okay lang dumugo pagkatapos na.
Ha? Hmm.
Pero yung pag nag-uumpisa ka, hindi pwede.
Ang hirap na ng daan din sa inyo eh. Nandito na na eh. Diretso na eh.
Mm.
Ang kikipot ang daan eh.
Matagal ka na din talagang naglilinis?
Ten years na po ako, ma'am.
Ah, ten years.
Last year lang po ako umano sa Reels. Ikot ko lang po ang buong ano namin.
Oo. Pero may nag-aalok sa'yo sa salon. Mga ano.
May nag-ano na po sa akin sa ibang bansa nagsabi. Tinanggihan ko po.
Oo nga,
Ayoko.
Ano, nakita mo na
nakita na dito eh.
<laughs> Dito na.
dito.
<laughs> Naku, kailangan ko tapyasan to, sir, ha.
Sige.
Kasi bumabaluktot po yung ingrown niya.
Ako nang bahala dyan.
Tiis lang.
Sa sobrang sakit nga niya na eh, ako'y namumutla. Ano sa kaliwa.
Oo.
Ah.
Pag tinat nililinisan po.
Oo.
Mm.
Ah, pag nabaon niya yung mga ano, yung mga niper, ah, sasakit. Yung pusa.
Kaya pala mas priority ka ni ma'am eh. Kahit si sir na lang.
Mm. Oo.
Talaga naman ako nagkakakulani eh. Sa sobrang sakit. Isang linggo yung bago gumaling.
Sugat yun. Pag ano. Pag yun dalawang inabot ng dalawang linggo matagal, sir, naiwanan yun.
Kaya, sabihin maglilinis ka na, putla ka na naman, tubig.
Uy! <laughs>
Pagkakasakit mo na, kitang-kita mo naman yung dugo eh, nakatalsik eh.
Ah!
Murder.
Yan, sir, medyo dinidiin ko.
Ayos lang yun. Eh, doon sa diin doon, na, eh, napapahiyaw ako, aray, ang sakit. Gagayaw ko nga ay kamay.
Yee. Ayaw, ayaw kong dumating sa puntong gano'n. <laughs> Ayoko.
Eh, kapitbahay ko lang yung mga maglinis doon sa pinsan ko. Ah, kahit malaki ang bayad ko, yung murder pa rin eh.
Tinipan mo na, sir, ano? Tinipan mo na lahat-lahat eh.
Pinipang ko na eh.
Para ayusin.
Ay wala. Pagkakalalim na kinuha, ay nandun pa rin yung masakit eh.
Yung bang ano, malaki agad yung kuha niya, hindi naman dapat.
Para mapadali ang linis.
Mm.
Kaya kumukuha ng malaki.
Dapat puti-puti siguro.
Di, observe mo muna, ma'am. Sakit, sir.
Oo.
Oo. Maulikan ko.
Ay, natusok eh.
Mm-mm. Bali, manipis na part na po yun, sir. Hindi naman siya sobrang dami. Tutusin konti lang po, sir, eh. Bumaluktot lang po yung kuko nyo.
Yung iba pa, nagmamalaki. Ang laki ng dry skin.
Hindi.
Nagpapakita pa niya.
<laughs> Pero dugo na.
Ang laki oh.
<laughs>
<laughs> Dugo na.
Una, dumagdag.
Tapos lalagyan mo tayo ulit ng half day. Ah, lalo na sumakit.
Ah, merthiolate kinahapdian. Ito, ito mga to, dry skin to. Kasi dito bumunyan.
Kaya mula noon, hindi na din ako nagpapalagay ng Cutex at nakakasira daw ng kuko.
Totoo po yun, sir.
Sabi ko, ala, palinis na lang.
Yan, medyo didiin ko ha. Observe mo, sir. Sige, relax mo lang, sir. Huwag mo pong ano, huwag mo pong kontrolin yung paa mo. I-observe, ano mo lang, observe mo lang. Bawat sundot ko kung nasasaktan ka. Ito ay manipis na. Masakit po talagang dry skin.
Yung iba kasing mga manicurista yung mabibigat ang kamay.
Malalaman pag didiin ko yan. Dito masakit yan parte.
Pag ako nagpapalinis kasama ang foot spa, inaabot ng ano eh, six hundred eh.
Mm-mm.
Pero pagbangon ko yan, isa ko pilay.
<laughs> Ika, ika. <laughs>
May tip pa yun. Pag halimbawa nagpapaano sa salon sa bayan, ah.
Ah, ito sir, oh, yan. Ito po ay hindi natanggal. Yan.
Yung iba kasi mga nagmamadali. Kahit may naiwan na eh.
Yan.
Ayos na yan, sir. Tangina, pag tayo mo, papilay-pilay ka, sakit.
Medyo din ko?
Kasi yun. Siguro naman hindi mas malala yung ito kung may mga nalilinisan kang mas lalo na ano.
Ay, sir. Ano po?
Mm. May, may mga ganyan.
May, na, may napapanood ako sa yung mga kuko ng dinosaur, ah, mas malupit ba ang kuko na rin?
Nakaroll pa nga. Sakit, sir.
Lalo na yung ano, yung pinag-ingroman ni Naruto. Sabi ko, kaya kaya yun? Ay, success eh, sa huli. <laughs>
Basta kaya nyo po yung sakit, kaya ko din po. So, sa inyo din po kasi manggagaling yun eh.
Hmm.
Hindi ko po kakayanin yun, sir, kung sige kang aray, aray. Kahit naman alam ko na hindi nadahan-dahan ko na.
Hindi.
<laughs>
Ibig sabihin, mahina yung pain tolerance mo. Ayan, ingrown yan, pasensya na po. Meron pa. Ayaw talaga makuha lahat.
Lagi sumisiksik yung mga ingrown na yun. Malimit kasi ako lagi nakasapatos.
Dugo na siya. Dugo na siya ng konti. Sorry, sir. Dry skin yan.
Ayos lang. Ito sa aking kamag-anak, hiyaw na ako sa sakit.
Hindi na, habang ganyan. Relax mo lang pa.
Ayos lang, malambot na yan.
Babalik yung ano niya, ganyan na lagi yung tubo niya.
Opo, ma'am. Hindi na po yung magbabago. Ito pa, sir, ah, dry skin. Yan. Pero manipis na part na yan. Makakaramdam ka ng medyo masakit.
Ayos lang yan. Hindi katulad doon sa amin, hiyaw na ako. Aray, ang sakit. Sabi ko, pinga akong tubig at ako'y namumutla na.
Ito, konting sundot na lang. Pagka nagkamali ka ng sundot dito, dudugo siya. Kasi manipis eh.
Hindi, yung iba kasi dali ng dali, kahit duguan na eh. Uh, sa mga salon, sila per ano dun eh. Kahit hindi satisfied ang customer eh.
Hmm. Sir, medyo masakit to ha.
Oo.
Tatanggalin ako.
Dapat pala pag pupunta ka dito, arkila mo tricycle doon sa labas.
Mm.
Tapos yung sasakyan mo, iiwan mo na lang doon sa highway.
Para susundan mo.
Medyo tutusukin ko, sir ha. May tatanggalin akong konting dry skin.
Okay lang yan.
Yan, sorry po. Yan, ako ko na.
Sa iba, dukdok na yun.
Oh. <laughs> Manipis kasi yun, sir. Di ba nga nasundot ko na ng bahagya? Eh, manipis yun.
Mm.
Pag hindi naman po kinakailangan sundutin yung parting dito, hindi ko na po yung sinusundot ng sobra.
Ay, yung iba talagang dudok-dok ng dudok-dok yung pinakadulo niya.
O observe mo yung kuko ng customer mo kung karapat dapat, karapat dapat. Kung dapat ba siyang sundutin hanggang dulo o hindi.
Kita mo naman pag-ugot ng dry skin ay may kasama ng dugo.
Hmm.
Siya ang kuko pa. <laughs>
Diba? Abnormal, abnormal yan ko.
Hmm.
Pati ikaw.
<laughs>
Ang bilis din natapos nito.
Alin po, ma'am?
Itong paggawa mo.
Hindi pa kasi siya totally tapos, ma'am.
Mm.
Andito, katas lang na yung pinagawa.
<laughs> May kasama pong ipon yun. Hindi po lahat na po na ano.
Mm.
<laughs> Ito pa, manipis pa. Hmm, dry skin niya, manipis. Makakaramdam ka ng sakit. Sorry naman.
Pag mo naman talaga nakuha ka ng ingrown sa iba, pero ko, eh, pati yung kuko ko nalinis nakakanuno.
<laughs> Tamo, may dry skin pa dito. Hmm. Hmm. Kala ko tapos ko na to. Sakit. Medyo.
Hindi masyado. So, kung aking ko kayo nasanay na sa mga ganyan ano. Pero hindi yung dokdok na dokdok talaga masakit.
Diyan, sir. Masakit. Yan.
Hindi masyado.
Okay.
Napapaangat naman ang aking puwet eh. Pag sobrang sakit eh. Nalingali ko na sapakin yung maglilinis eh.
Hindi naman po talaga kasi itong kuko nyo ay kailangan sobrang idiin. Kasi po, manipis po. Kaya mabilis dumugo.
Yung ano, yung lagi nga siya nagpapalinis, numipis na ng numipis.
Kasi
Mm-mm. Yan o. Oh. Sakit yan.
eh, kung sa iba yan, aray!
<laughs>
Para lang siyang papel kanipis.
Para, para kang,
Oh.
Ayun o, sarap na.
para, para kang binunutan ng ngipin eh.
Mm.
Kasi ito overcut eh. Ito. Overcut yan. Kung makikita nyo, mapapansin nyo.
Pag minsan ako na naglilinis para ramdam ko yung ano. Hindi din masaid. <laughs> Nandun pa rin mga pinagputulan.
<laughs>
Pag masakit na saka ako pinalilinis, lalo sumakit. <laughs>
Opo. Tapos hindi naman ako, mas mahirap po linisan, sir, ang naiwanan.
Kaya,
Tapos, di ba kunwari kakapapa, kalilinis mo lang. Tapos isang linggo lang o tatlong araw.
isang linggo pala masakit na.
Ah, wala. Mahirap linisan yun.
Lalo na yung galing sa ano, yung murder.
Ay, nako.
Isang linggo pala masakit na ulit. Sabi ko, linisan mo na ulit ako.